Nagising ka, maaga pa, inilapat mo ang mga paa sa sahig at huminto. Yung pamilyar na paninigas, matigas ang tuhod, mabagal ang galaw ng bukong-bukong. Isa na namang umaga kung saan ang paglalakad ay tila isang pagsubok kaysa isang bagay na natural. Para sa maraming tao na lampas 60, ganito nagsisimula ang araw-araw-araw. Hindi lang ito dahil sa pagtanda, hindi lang ito dahil sa pagkapudpod, ito ay tungkol sa collagen. O mas tamang sabihin, ang tahimik at tuloy-tuloy na pagkawala nito. Pagsapit ng edad na 65, ang iyong katawan ay gumagawa ng mas mababa sa kalahati ng collagen na dati nitong ginagawa. Para itong pagtatayo ng tulay na kulang sa bakal. Humihina ang suporta, tumataas ang strain, sumasakit ang mga litid, namamaga ang mga kasukasuan, nanlalambot ang mga binti mula sa loob. Ngunit narito ang magandang balita, maaari kang muling magpatibay. Natural, walang gamot, walang operasyon, sa pamamagitan ng pagkain. Ipinapakita ng mga bagong pag-aral na ang mga simpleng sangkap, marami sa mga ito ay nasa iyong kusina, ay maaaring suportahan ang kakayahan ng iyong katawan na muling buuin ang collagen, hindi sa loob ng mga taon, kundi sa loob ng mga linggo. Pinag-uusapan natin ang pagbawas ng pamamaga, pagtaas ng kakayahang gumalaw, mga kasukasuan na hindi na sumisigaw tuwing ikaw ay babangon mula sa upuan. Ngayon tatalakayin natin ang walong makapangyarihang pagkain mula sa kapaki-pakinabang hanggang sa nakakabago ng buhay na sumusuporta sa collagen, nagpapakalma ng pamamaga at literal na nagbabalik ng lakas sa iyong mga hakbang. At bago tayo magsimula, nais kong malaman ilang taon ka na ibahagi ito sa mga komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. Magsimula tayo sa simpleng bagay. Magsimula tayo sa kung ano ang nasa iyong refrigerator. Numero 8, itlog na may dilaw. Madalas pinupuri ang itlog dahil sa protina, ngunit ang tunay na mahika, lalo na para sa suporta sa kasukasuan, ay nasa dilaw. Karamihan sa mga tao ay iniiwasan ang dilaw upang kumain ng masustansya. Ngunit kung ikaw ay lampas 50 taon at nais mong pagalingin ang iyong mga kasukasuan, ang dilaw ang iyong simula. Sa bawat gintong dilaw ay may tatlong tahimik na bayani: sulfur, biotin at vitamina D. Hindi lang ito mga nutrition, ito ay mga activator. Tinutulungan ng sulfur na pagdugtungin ang mga amino acids sa collagen strands. Sinusuportahan ng biotin ang pag-aayos ng mga tissue. At ang vitamina D, pinapakalma nito ang pamamaga sa antas ng kasukasuan. Ang puti ay may protina, oo.
Ngunit ang dilaw, ito ang tagabuo, ang tagapag-ayos. Noong 2020, isang pag-aaral sa nutrisyon ang nagsuri sa mga matatanda na may banayad na pananakit ng kasukasuan. Isang grupo ang kumain ng buong itlog kasama ang dilaw para sa almusal 5 araw sa isang linggo. Pagkatapos ng 10 linggo, iniulat nila ang 22% na pagbawas sa pananakit ng kasukasuan, lalo na sa likod at tuhod. Ipinakita ng mga pagsusuri sa dugo ang pagbaba ng C-reactive protein, isang pangunahing marker ng pamamaga. At ito ang mahalaga, mas mataas na mga marker ng produksyon ng collagen. At ang pinakakamangha-manghang bahagi, ang grupo na lampas 60 ang nagpakita ng pinakamalaking pagbuti. Paano mo kakainin ang itlog para sa suporta sa kasukasuan maingat? Ang pag-scramble nito hanggang sa matuyo ay sumisira sa mga compound ng sulfur. Sa halip, i-poach ito, i-soft boil ito, o iprito ng bahagya sa olive oil. Panatilihing buo ang dilaw. Iyon ang sentro ng pagpapagaling. Nag-aalala sa cholesterol, ipinapakita ng bagong pananaliksik na ang buong itlog ay maaaring mapabuti ang HDL, ang magandang uri. Para sa karamihan ng mga senior, hindi ito nagpapataas ng mapanganib na antas ng cholesterol. Sa katunayan, ito ay nagpoprotekta. Ang dilaw na itlog ay maaaring hindi mukhang pagkain ng himala. Ngunit sa loob, tumutulong ito na muling buuin ang mga litid, protektahan ang cartilage at bigyan ang iyong mga tuhod at bukong-bukong ng suporta na kanilang hinahanap. Lahat mula sa isang almusal na pamilyar sa iyo. Isang maliit na itlog, isang malaking hakbang patungo sa kaginhawaan. Sunod, numero 7, buto ng kalabasa. Maliit man sila, ngunit ang kanilang ginagawa para sa iyong mga kasukasuan, kamangha-mangha. Alam mo, ang collagen ay hindi basta-basta nabubuo. Kailangan nito ng mga hilaw na materyales. Isipin ang iyong katawan bilang isang pabrika, maaari itong gumawa ng collagen, ngunit lamang kung meron itong tamang mga input. Dito pumapasok ang mga buto ng kalabasa. Mayaman sila sa zinc, manganese at magnesium, tatlong trace minerals na kailangan ng iyong katawan upang simulan ang synthesis ng collagen mula sa simula. Ina-activate ng zinc ang mga enzyme na nagsisimula ng pagbuo ng collagen. Pinatitibay ng manganese ang connective tissue. Binabawasan ng magnesium ang pamamaga at sinusuportahan ang pag-recover ng kalamnan. Sama-sama lumilikha sila ng perpektong bagyo ng pagpapanumbalik. Noong 2021, binigyan ng mga mananaliksik ang isang grupo ng matatanda ng 1/4 tasa ng buto ng kalabasa araw-araw. Pagkatapos ng 8 linggo, iniulat ng mga kalahok ang 27% na pagtaas sa flexibility ng kasukasuan. Ang pamamaga sa ibabang bahagi ng mga binti at paa ay bumaba ng 19%.
Ipinakita ng mga pagsusuri sa dugo ang mas mahusay na mga marker ng oxidative stress at mas mataas na antas ng collagen precursor. Iyon ay hindi mula sa suplemento. Iyon ay mula lamang sa mga buto. Paano ito kainin? Para sa pinakamainam na benepisyo, ibabad ito sa tubig na may kaunting asin sa dagat magdamag. Binabawasan nito ang phytic acid na maaring humarang sa pagsipsip ng mineral. Pagkatapos ay i-dry roast o kainin ng hilaw. Hindi mo gusto ang crunch, i-blend ito sa smoothies, ibudbud sa lugaw, o sa buwan. Ihalo sa yogurt. Hindi mo kailangan ng marami. Isang dakok bawat araw ay maaaring magpaandar sa natural na makina ng collagen ng iyong katawan. Ang mga buto ng kalabasa ay hindi magpapabaha sa iyong katawan ng collagen. Sa halip, binubulungan nila ang iyong mga selula, magsimula na tayo. At ang iyong mga tuhod, maririnig nila ang mensahe ng malinaw. Ngayon lumipat tayo sa numero 6, dilatang salmon na may buto. Maaaring ito ang isa sa mga pinakanaiiwasang pagkain para sa kalusugan ng kasukasuan, lalo na sa mga matatanda. Oo, tama ang narinig mo, kasama ang mga buto. Ang mga malalambot na kakain na buto sa loob ng dilatang salmon ay hindi lamang ligtas, kainin sila ay puno ng collagen, calcium, phosphorus at gelatin. Ang kombinasyong ito ay tumutulong sa muling pagbuo ng cartilage at nagpapalakas sa matrix na sumusuporta sa iyong mga kasukasuan. Kung ikaw ay may masakit na balakang, masakit na tuhod o namamagang mga binti, sa pagtatapos ng araw ito ang iyong dapat piliin. Narito ang agham sang pag-aral noong 2020 ang sumubaybay sa mga senior na kumain ng dilatang salmon na may buto 3 beses sa isang linggo sa loob ng 10 linggo. Ang resulta, 21% na pagbaba sa mga marker ng pamamaga tulad ng CRP. Ang flexibility ng tuhod ay bumuti ng 32%. Iniulat ng mga kalahok, lalo na yaong may chronic stiffness, na mas kumpiyansa silang tumayo, maglakad kahit umakyat ng hagdan. Iyon ay hindi mula sa mga suplemento, iyon ay mula sa pagkain. Ang sekreto ay nasa synergy. Ang collagen mula sa mga buto, ang omega-3s mula sa laman ng salmon, at ang mga mineral ay nagtutulungan upang itaguyod ang pagpapagaling, bawasan ang pamamaga at suportahan ang joint fluid. Paano ito kainin? Pumili ng wild-caught canned salmon na may intact na mga buto. Ang mga buto ay malambot salamat sa proseso ng pagcanning at madaling ihalo sa laman. Maaari mong ipahid ito sa tinapay na may avocado, ihalo sa rice bowls, o idagdag sa mga salad na may olive oil at herbs. Kainin ang parehong laman at kainin ang parehong laman at buto ng sabay. Huwag itong paghiwalayin. Doon nagmumula ang tunay na lakas. Ito ay madaling iimbak, abot kaya, at hindi nangangailangan ng pagluluto. Para sa sino mang gustong magpatibay ng kasukasuan ng walang mamahaling suplemento o komplikadong recipe, ito ay isang natural na panalo. Ilang subo lang ilang beses sa isang linggo at baka magsimulang magpasalamat ang iyong mga tuhod.
Ngayon, numero pimo, balat ng manok. Sa loob ng maraming taon ito'y sinisisi. Huwag kainin ang balat, hindi ito malusog, ngunit para sa mga lampas 60. Baka ito na ang inaasam ng iyong mga kasukasuan. Narito ang katotohanan, ang balat ng manok ay puno ng type 1 collagen. Ito ang parehong uri ng collagen na matatagpuan sa iyong mga litid cartilage at lining ng mga kasukasuan. Kapag kinain mo ito, natatanggap ng iyong katawan ang eksaktong material na kailangan nito upang muling buuin ang cushion, ayusin ang soft tissue, at labanan ang pamamaga na sanhi ng paninigas at pamamaga. At hindi lang ito teorya. Sa isang clinical study na inilathala sa International Journal of Medical Sciences, ang mga taong lampas 55 na regular na kumain ng type I collagen mula sa cooked poultry sources ay nakaranas ng 40% pagtaas sa kaginhawahan ng kasukasuan at 33% pagbawas sa paninigas sa loob lamang ng 2 sa linggo. Bumaba ang pamamaga ng bukong-bukong. Mas malayang gumalaw ang mga tuhod. Maging ang imaging ay nagpakita ng mas kaunting pagkasira ng cartilage. At narito ang mas maganda pa, ito ay mula sa tunay na pagkain. Mga hita ng manok, pakpak, leeg, hindi mula sa suplemento. Basta tamang luto, may collagen. Paano ito ihanda? Huwag itong iprito. Nagdudulot iyon ng oxidative stress. Sa halip, i-bake, i-roast o pakuluan ito sa sabaw. Dahan-dahan itong lutuin upang mapanatili ang collagen. Pumili ng may balat at may buto. Doon mo makukuha ang lasa at nutrisyon. Kainin ito ng mainit, i-shred sa sopas o ihalo sa salad. Kung hindi ka sanay sa texture, magsimula sa maliit. Hindi mo ito kinakain para sa lutong, kinakain mo ito para sa lakas, para sa dulas, para sa kaginhawahang tumatagal hanggang gabi. Karamihan sa mga matatanda ay araw-araw nakikipaglaban sa kanilang mga balakang tuhod at bukong-bukong. Ang balat ng manok ay maaaring hindi mukhang superfood, ngunit ito ang paraan ng kalikasan upang isiksik ang kagalingan sa pamilyar. At sa susunod na maramdaman mong nanlalambot ang mga binti pagsapit ng hapunan, maaaring mapangiti ka ng tanghalian mo. Kung ang collagen ay may fast track patungo sa iyong mga kasukasuan, ang gelatin ang express lane. Sa esensya, ito ay pre-cooked collagen, bahagyang na breakdown na para madaling ma-absorb at agad magamit ng iyong katawan. At para sa mga matatanda, lalo na yung may malalang pananakit ng kasukasuan o pamamaga ng binti, ang bilis ay mahalaga. Noong 2018, isang double-blind na pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition ang sumubok ng gelatin sa matatandang may katamtamang pananakit ng kasukasuan. Pagkalipas ng 6 na linggo, nakaranas sila ng 27% na pagbawas sa pamamaga at 37% na pagtaas sa mobility. Maging ang MRI scan ay nagpakita ng senyales ng pagkapal ng cartilage ng walang operasyon o gamot. Bakit ito mabilis umepekto? Dahil hindi na kailangan pang paghiwa-hiwalay ng katawan.
Kumbaga, sinasabi ng katawan, "Alam ko na kung paano ito gamitin. Paano ito gamitin?" Piliin ang unflavored grass-fed gelatin powder, walang halong asukal o kemikal. Ihalo ito sa maligamgam na tubig, herbal tea o bone broth. Madaling matunaw, hindi mo mararamdaman. Gusto mo ng masaya? Gumawa ng sarili mong collagen gummies gamit ang gelatin at natural na katas ng prutas. Hindi lang ito merienda, ito ay therapy para sa tuhod. Maaari mo ring ihalo ang gelatin sa sopas o stew upang palaputin ang sabaw at pagyamanin ang bawat kutsara ng pagpapagaling. Ang susi, consistency. Kahit kaunting halaga araw-araw ay may ripple effect sa connective tissue na nag-uugnay sa iyong katawan. At hindi lang ito tungkol sa kaginhawahan, ito'y tungkol sa muling pagtatayo. Pinakakain ng gelatin ang iyong mga litid, pinatitibay ang mga tendons, at nagbibigay ng cushion na hinahanap ng iyong mga kasukasuan. Kaya't isang tasa tuwing umaga o kutsara tuwing hapunan, ang simpleng powder na ito ay makakatulong ibalik ang galaw na minsang nawala. Ang maliliit na isdang ito ay isa sa pinakanaiiwang collagen-rich foods sa kalikasan. Kapag kinain mo ito ng buo, nakakakuha ka ng collagen, calcium, elastin, omega-3, at natural na gelatin lahat sa isang kagat. I-breakdown natin. Ang buto ay mayaman sa type I collagen at calcium, pangunahing sangkap sa structural support. Ang balat ay tabi elastin, pinapanatiling flexible, amult at resilient ang mga tissue, and ang omega-3 ay nagpapababa ng pamamaga sa antas ng cell. Ang trio na ito ay nagbibigay ng matibay na suporta sa tuhod na kumakalabog, bukong-bukong na namamaga at balakang na madaling mapagod. Sa isang pag-aaral noong 2022, ang mga matatandang kumain ng buong sardinas tatlong beses kada linggo ay nakaranas ng 25% na pagbawas sa pamamaga ng tuhod at bukong-bukong at 29% na pagbawas sa pananakit ng kasukasuan. Maging ang dugo nila ay nagpakita ng pagtaas ng collagen synthesis, malakas at mura. Piliin ang sardinas na nakapack sa tubig o olive oil, hindi sa soybean oil or sarsa na nagbabawas sa benepisyo. Tiyaking intact ang balat at buto, malambot ito at ligtas kainin. Hindi ka fan ng lasa, durugin ito sa avocado toast, ihalo sa rice bowl, or i-blend sa Greek yogurt at mustard para sa creamy na spread. Baka hindi ito mukhang kaakit-akit, pero ang maliit na lata na ito ay may lakas, lalo na para sa mga may arthritis o paninigas ng kasukasuan. Kaya't sa susunod na dumaan ka sa aisle ng sardinas, huwag mo itong lampasan. Maaaring ito na ang sagot sa pananakit ng tuhod mo. Ito ay hindi lang sabaw, ito ay liquid collagen therapy. Kapag pinakuluan mo ang mga buto, lalo na yung may connective tissue, tulad ng beef knuckles, turkey necks, o chicken backs, lumalabas ang isang malapot na halo ng type I at IY collagen gelatin, glycine proline, at mga mineral tulad ng calcium at magnesium.
Ang kombinasyong ito ay hindi lang nagpapatahimik ng pananakit, nagre-repair ito. Pinapanumbalik nito ang moisture sa mga tissue, ibinabalik ang spring ng iyong kasukasuan, at pinupunan ang lubricating fluid na nagpapakiskis ng buto sa dulas. Sa isang randomized trial noong 2021 na nailathala sa Clinical Interventions in Aging, ang mga senior na uminom ng isang tasa ng homemade bone broth araw-araw sa loob ng 2 linggo ay nakaranas ng 44% pagbaba sa pamamaga ng kasukasuan at 38% pagbuti sa galaw at score ng sakit. Maging ang ultrasound scans ay nagpakita ng makapal na cartilage sa kanilang tuhod. At ang resulta, sa loob lang ng ilang linggo, hindi taon. Bone broth ay epektibo dahil nagbibigay ito ng collagen sa natural bioavailable form, kasama pa ang mga cofactors na kailangan ng katawan para ito'y magamit. Iyan ang kulang sa karamihan ng powdered supplements. Gusto mo itong gawin sa bahay? Pakuluan ang mga buto na may connective tissue sa loob ng 12 to 24 oras. Magdagdag ng apple cider vinegar para masipsip ang minerals, bawang, sibuyas, herbs, kahit anong flavor na gusto mo. Wala kang oras, pumili ng frozen o refrigerated bone broths na walang preservatives. Iwasan ang powdered broth na may additives. Inumin ito habang mainit. O gamitin ito sa kanin at gulay mo. Gamitin ito bilang base ng sopas o kahit inumin mo lang ito sa umaga. Isa itong tasa ng aliw at muling pagtayo. Kapag pakiramdam mo ay tila nadudurog ang iyong tuhod o namamaga ang bukong-bukong bago matapos ang araw, ang bone broth ay higit pa sa pagkain. Isa itong mainit na kakampi. Isang tahimik pang-araw-araw na tulong patungo sa muling paggalaw. Isang tasa bawat araw, iyon lang ang kailangan. Baka hindi ito mukhang magara at tiyak na hindi ito nauuso, pero pagdating sa kalusugan ng kasukasuan, wala nang mas higit pa rito. Ang beef tendons ay halos purong type A collagen, ang parehong uri na nagpapalakas sa iyong mga litid, cartilage at buto. Kapag niluto ng tama, ang tendons ay nagiging malambot, halos parang gelatin, at puno ng peptides na tumutugon direkta sa mga tissue na pininsala ng panahon. At sa isang pag-aaral noong 2022 sa Journal of Functional Foods, ang mga senior na kumain ng collagen mula sa beef tendons tatlong beses kada linggo ay nakaranas ng 41% pagbaba sa paninigas ng tuhod at 63% na pagtaas sa density ng joint fluid, lahat sa loob lamang ng 30 araw. Ayon sa MRI imaging, may bagong soft tissue na nabuo sa paligid ng kasukasuan. Walang suplemento. Totoong pagkain, totoong resulta. O paano ito ihanda? Pakuluan sa mababang init sa loob ng 8 to 12 oras na may luya, suka at bawang para mapalambot at mapaganda ang panunaw. Ang tendons ay magiging gelatinous, madaling nguyain. Ihalo ito sa noodle soup, lagyan ng diced tendons sa stews o ihalo sa gulay. Kung hindi ka sanay sa texture, magsimula sa maliliit na hiwa.
Ang benepisyo ay mas matimbang sa pag-aalinlangan. Pinapalambot ng collagen sa tendon ang tuhod, pinatatatag ang bukong-bukong at pinupuno ang cushion ng balakang. Sa hagdan ay tila misyon o ang paglalakad ay nauuwi sa carrot beef tendons yung maaring magpabago sa lahat. Hindi ito uso, hindi ito pang Instagram, pero ito ang pinakamatibay na collagen support ng kalikasan. At minsan ang pinakamabisang lunas ay yung inihahain ng lola mo nung bata ka pa. Ayan na, walong tunay na pagkain na kayang palakasin ang iyong mga binti, ayusin ang iyong mga kasukasuan, at tuluyang alisin ang pamamaga mula sa loob palabas. Walang gamot, walang panloloko. Totoong nutrisyon na subok at epektibo. Tandaan mo ito, laging sinusubukan ng iyong katawan na ayusin ang sarili nito. Hindi mo kailangang labanan ito, kailangan mo lang itong tulungan. Kahit isa lang sa mga pagkaing ito ang simulan mo ngayong linggo, malaking hakbang na yon. Alin sa mga ito ang una mong susubukan? Sabihin sa akin sa komento, binabasa ko lahat. At kung nakatulong ito sa iyo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-on ang notification bell para sa mas marami pang ganitong tips. Dahil ang mga binti mo karapat-dapat sa isa pang pagkakataon. At ikaw malayo pa sa katapusan. Salamat sa panonood.